Ayan, dahil hindi na naman tayo nakapagluto ng ulam, maghahanap tayo ng FoodTrip ngayon. At ito nga ang ating napiling bilhan ngayon. Yan, nandito tayo ngayon sa The Crunch Lower Bicutan Taguig Branch. Ayan, balita ko kasi solid daw dito eh. At yung napili nga pala natin dito is yung one whole chicken. Buti lang mabait ni ating tindera dito. Pwede daw yung apat na flavors. Uy, sarap. Yun, ganun pala siya buksan. Uy, solid. The best talaga to. Yan, maganda bigayan dito sa The Crunch ng Lower Bicutan eh. Yan. Ito yung mga sauce. Pwede pang apat na sauce yung piliin mo. Kapag ka one whole chicken yung ano yun. Ayan. Ang mga, ano ba to? Uh, garlic, Korean, tapos teriyaki. Tapos yung isa kakulay ng ter ng Korean, pero spicy yata to isa. Yung grabe, solid yun, men. Uy, maganda kasi bigayan niya sa may Lower Bicutan The Crunch. Solid, solid. Yan, sarap nito. Yan. Talaga. Cancel ang no rice ngayon. Solid. So, dip natin dito. Sarap. Solid.